CELCOR o Cabanatuan Electric Corporation magtataas ng singil sa kuryente ngayong Abril. Mga subscribers umaalma. Naglabas ang Cabanatuan Electric Corporation o CELCOR ng isang advisory kahapon kaugnay ng napipintong pagtataas ng taripa o singil nito sa kuryente dahil sa inaasahang pagtaas ng generation charge para sa supply ng kuryente na dinidistribute nito. Ang pagtaas, ayon sa umiikot na polyeto, ay magsisimula sa susunod na buwan ng Abril. Nakasaad din dito na ang pagbabago ay dahil sa pagpapalit nito ng generation company mula sa dating hydroelectric power, magiging coal-based na ang panggagalingan ng supply ng kuryente ng naturang distribution facility. Ang 10 taong kontrata sa dating generation company nito ay natapos na nitong February 25, 2024. At sa isinagawang public bidding para sa bagong generation company, tanging coal-based generation company lamang ang nakilahok. At dahil mas mahal ang presyo ng kuryente na magmumula sa coal-based power, tataas ang generation charge na ipapasa sa mga consumers. Bukod dito, may 12% VAT din na ipinapataw ang gobyerno sa mga coal-based companies na idinadagdag pa sa taripa na ipapasa sa konsumidores. Hindi pa masabi ng CELCOR kung magkano ang madadagdag sa overall rate na sisingilin sa mga consumers o subscribers. Hindi naman tataas ang distribution charges na kinokolekta nito. Sa kasalukuyan, base sa schedule of rates ng CELCOR para sa buwan ng Marso 2024, ang overall rate nito ay umaabot sa 15 pesos per kilowatt hour sa residential subscribers pa lamang. Samantala, maraming mga subscribers naman ang umaalma sa pagtaas na ito ng singilin sa kuryente. Ilang mga netizens ay naglabas ng kanilang hinaing sa social media. Sa Facebook page ng Cabanatuan Memes, sanay na raw ang konsumidores sa pagtaas ng singil at hindi na ito bago dahil buwan-buwan namang nagtataas ang charges nito. May ilan namang nagulat sa kuno <laughs> sa inilabas na notice dahil dati naman umano ay hindi nito ginagawa ang pagpapaalam sa mga consumers sa kabila ng pagtaas ng singil. Mayroon din nagsabi na sana April Fool's joke lang ito at hindi totoo. Ang nangako naman ang CELCOR na bukas ang kanilang tanggapan sa mga katanungan at kinakailangang impormasyon o gabay kaugnay ng inilabas na paunawa.
Ayan. So, nako. <laughs> Ayan, syempre, sino ba naman kasi ang matutuwa, ano? Ang hirap na ng trabaho, ang hirap kumita ng pera, medyo tapos tataas pa yung singil sa kuryente. Pero sa kabila nun, ito naman sa side naman ng CELCOR ay oo nga naman, mas mahal ang coal-based generated power kaysa sa hydroelectric power. Actually ngayon, nung nag-view ako dun sa kanilang website, tiningnan ko kasi yung kanilang mga rates archive. Yung generation charge nila simula January hanggang March, eh meron ngang pagtaas. No, kahit mga point-point lang, 0.01, 0.02, kada buwan tumataas nga naman. Tapos nagkakaroon pa ng changes sa darating na April. Kaya itong mga nakita nating mga komento sa Facebook page ng na nakita natin ay meron talaga yung mga medyo nagpahayag ng pag-alma or I don't know, kung konti na ba yung masasabi mo doon na yung iba hindi na nagulat, yung iba parang sinasabi na nag-i-inform pala ang CELCOR na tataas yung generation charge, samantalang every month daw tumataas. Yan yung mga banggit ng mga netizens na nandoon nagkomento ron sa post sa Facebook page ng Cabanatuan Memes. Anyway, itong mga power generation companies, power distribution facilities natin dito, katulad itong Nico 1, Nico 2 Area 1, Nico 2 Area 2, nag-aano rin sila eh, nag-a-advise din sila ng mga increase sa charges. Pero yung overall rates, ang kanilang mga ipinapaalam. Every month yan is itong Nico 2 Area 1 na nakakasakop dito sa bayan ng Guimba. Every month, meron silang explanation kung bakit tumataas. Sa ano tayo eh? Ano ba yung pinagkukunan natin? WESM ang tawag doon eh. Ano ba yun? Teka, hanapin natin. WESM. Ay, ay, ay. Sige, ano ba ibig sabihin ng WESM? Wholesale Electricity Spot Market. Ito yung pinagkukunan ng supply ng kuryente ng mga kooperatiba, no, dito sa Nueva Ecija na nagsusupply ng kuryente sa atin. Yung itong CELCOR sa WESM pa muna kumukuha ng supply ng kuryente habang inaantay daw yung resulta or yung approval ng ERC para sa pagpapatupad ng bagong taripa.
Tawag dito. Anyway, kung yung mga consumers, parang 85,000 yung consumers ng ano eh, ng CELCOR sa kasalukuyan sa City of Cabanatuan at ilang portions ng neighboring town na Santa Rosa, no? Buong Cabanatuan pala ang CELCOR. All throughout the city of Cabanatuan and some portions of its neighboring town, the municipality of Santa Rosa. Anyway, so ayun nga, pagka kasi tumataas ang singil, talaga namang hindi mo maiiwasan yung pag-alma ng mga consumers. No, hindi lang yan sa kuryente, ganun din sa tubig, ganun din sa iba-iba pang mga utilities, no? Sa telepono, ganyan. Kaya naman na at least merong paunawa, no? Kahit papaano naglalabas ng tawag dito ng pamphlet para hindi na totally magulat yung mga consumers. Although, I don't know kung meron pang ibang issue behind doon sa mga negative comments nung mga consumers ng CELCOR pagdating sa serbisyo ng kuryente. Ayan. Sige.
Radyo Natin.